Ayan. So, ayan o. Yan pong nasa kabila ay bisita po yan. Bisita po natin, bro. Ang dami natin bisita, no, sa kabila. Ayan. Bisita natin yan. Ayan. Makiki
Si Papa Dan, Papa Dan, shout out. <laughs> Ganyan lang, Jenny, huwag ka titingin. <laughs> Ayan, nandito tayo sa Nanay. <laughs> Neng, hindi na kami Siyempre, kasama natin si Papa Dan. Papa Dan, shout out. <laughs> Ganyan lang, Jenny, huwag ka titingin. <laughs> Ayan, nandito tayo sa Alteas. Kasama din natin yun, nandun sa kabila, oh. <laughs> Ang dami. Ang dami natin. Grabe, ang dami, oh. Long table. Long table.
Tuwan-tuwa si Denise. Oh.
Tuwan-tuwa si Ali. Oo. Yan, syempre si Hannah, si Deans. Happy anniversary. Yan, no, yung mga bisita natin, yung nasa kabila, mga bisita. <laughs> Mga bisita po natin yan, ang dami, mga bisita. Ayan. Ang haba ng long table na naman ng Team Brooks. Grabe. Ang wala lang po dito ay si Kuya Brooks. Ito yung representative ni Kuya Brooks. Shout out mo si Dada. Shout out, Dada. Shout out mo si Dada. Oh, out, out. Ayan, guys. Ito po ang aming alimyon. Oh, Ali.
Bebe, ano nangangalapit ka doon sa kapit?
Ali, huwag ka mga lapit. Yun, tuloy-tuloy lang.
Solid.
Solid. Walang iwanan.
Solid na legit pa.
Oo, solid na. Solid na, legit pa. <laughs> Ayun. So, ito po ang celebration ng Team Brooks.
Maghanap ng pag-ibig at magandang vibe. Sa bawat salita na aming ibinabahagi, si Kalingap Telepono Loading TV, Olate Rex Vlog, Miss Lenda Vlog, Ang Alimores, Miss Mary Vlog, Kablonde, Kalingap Dog, Hair, sama-sama kami dito makikita mo. Pagkakaisa, teamwork, magandang vibes, nagbibigay ng pagbabago, nagpapalaganap ng pag-ibig, ang pag-asa, nagbibigay ng lakas, sama-sama natin magagawa, gawa, baguhin ang mundo, magkamay-kamay.
So yan, tapos na po kami mag-dinner. Maraming salamat po kay Miss Mary Vlogs sa pa-celebrate po ng 1 year anniversary po ng Team Brooks. <laughs> Si Ali.
Sumama sa team, maging bahagi ng pagbabago, magkalat ng pag-ibig, magdulot ng pagbabago, baguhin ang mundo sa pamamagitan. Ng kabutihan, ng empatiya at grasya, magtayo ng mas magandang kinabukasan para sa bawat mukha. Pagkakaisa, teamwork, magandang vibes, nagbibigay ng pagbabago, nagpapalaganap ng pag-ibig, ang pag-asa, nagbibigay ng lakas, sama-sama natin magagawa, gawa.
Bye-bye, Mama J! Bye-bye! Bye-bye! Bye-bye!
Ano, kay Mary Vlog po, thank you sa pa-dinner.
Miss Mary Vlog. Yan, salamat. Thank you.
Ano, 1 year anniversary na natin. Walang iwanan.
Thank you, bye-bye. Ayan guys, bye-bye na. At dito kami. Dito ang exit namin. Ayan, dito sa Alteas.
Grabe, ang ganda ng chandelier.
Yan, uwian na. Yan, dito tayo dadaan.
So, dito po tayo. Nakahanap ng parking. Ay, maambon, Ali! Ali, maambon! Hintayin nyo, hintayin na lang dito, maambon.
Mula sa pagpapakain sa mga nagugutom hanggang sa pagtulong sa mga may sakit. Narito kami upang magabot ng tulong. Bawat clip na aming ginagawa, aming